PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Ay, Diyos ang makapangyarihan. Kasi galit daw, nagpawala mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag yung girlfriend na itong lalaki na to, yung biyanan yun. Eh, yung lola niya pumasok dito. Ano pangalan to?
Kyle, Benedict Kyle.
Pasok yung dating girlfriend ni Kyle, yung lola niya pumasok dito kay Nanay Dalit. Ha? Nakikiusap po ko sa inyo, Nay. Nandito na siya sa Pilipinas. May anak na ba kayo? May anak. May anak na to sa iba. Nanay, pwede pa ba patanggal mo na yung nilalagay mo dyan? Nilagay mo ba siya sa bote? Ha? Nanay! Hindi po ako nanay, namamagitan po ako. Baka ako naman humingi sa inyo ng sorry, baka mapagbigyan niyo ako para kay Kyle. Pagbibigyan niyo ba ako, Nay? Anay, pakawalan mo na si Kyle, may pamilya na to. Patawarin mo na. O, kayo na humingi ng tawad, ikaw, Tay. Sabi mo, patawarin na yung...
Ilang beses na humingi.
Si, ikaw na magano, Sige na.
Tatay niya pa, tatay.
Ilang beses na humingi ng tawad eh, binabalik pa rin eh.
Usapin mo. Hindi. Hingi ka ng tawad na lang dito kahit may kasalanan kasi
Lumapit ka ako.
Oo.
yung anak mo sa magiging ano niya eh.
Tingnan ang pasensya.
Apo, dapat to magiging apo niya na to eh.
Mm.
Eh yan yung lola ng ex niya.
Oh.
O, kausapin mo, Tay.
Nay, patawarin niyo anak ko, may pamilya na para matahimik na rin siya. Nanay, Nay, patawarin niyo na yung anak ko. Pabayaan niyo siya.
Iusap kami, Nay. Pakawalan mo na siya, Nay. Hindi na magiging sa apo mo yan. May anak na rin siya dito eh. Alam mo, iwan niya tong asawa niya. Eh, may anak na sila. Pwede naman ganun yung kausapin. Nanay, nakikiusap po ako. Eh, pag-usapan lang yan.
Nay,
Eh, paano boss pag ayaw?
mag-usap na po.
Pag ayaw talaga, katulad ng binalik na naman
Ano pag ayaw?
Sana po,
niya.
Tatlong beses na.
Hindi, bigla yan.
patawarin niyo po anak ko.
Baka bigyan mo ng, pwede mo bigyan mo ng
Bibigyan ka na.
Nay, sige po,
leksyon yan?
Lalo magagalit ka, naririnig tayo.
Nay.
Pag-usapan natin, Nay.
Nay,
Nay, pwede po ba, Nay? Mag-usap kayo, Nay, ni tatay.
tatay po ako ni Kyle. Sana po patawarin niyo na po anak ko. Nanay, Nay, may anak.
Oh. Ako po.
Ano pa? Ano pangalan ng na?
Angelica. Angelica po.
Angelica, yun lang po gusto nyo. Ha? Kay Angelica.
Saka saan?
Kaya humingi ka, ikaw mismo humingi ng tawad kay
Oh. Yung...
Patawad po.
nanay.
Patawad po na sa mga nagawa ko. Akala ko po napatawad niyo na po ako eh. Sorry din, Angelica. Sana mapatawad mo na ako, tanggalin mo na to kasi hirap na hirap na ako eh. Ano ba nga?
Opo, Nay. Kawawa na po yung anak niya, Nay. Nay, makikusap po ako, Nay. Tatay niya po ako. Baka pwede po. Nay.
Sige na po.
Nakiusap na po na anak ko. Para matahimik na rin po siya.
Sige na po.
Nay.
Hindi ko nangyari kahapon.
Pwede po ba, Nay? Nay.
Kukunin niyo sa kataas-taasan nga mayan yung gawa nyo. Hindi ng galit nyo na eh.
Baka pwede naman mag-sorry na, baka pwede naman kami mag-sorry na lang kami na eh.
Ayan, humingi na sa inyo ng tawad.
Wala naman kaming ano dyan eh. Kawawa naman yung pamangkin ko.
Pwede po ba? Tanggalin nyo na yung nilagay nyo sa kanya.
Yeah.
Ayan, mawawala na.
Ganun din kami kahapon.
Ano pangalan mo?
Kayla.
Dito ka, pasanipin ko na may asawa. Ayo. Ano pangalan ng babae na yan?
Labanan mo, anak. Labanan mo, anak.
Nakita mo na yan?
Alam mo ba, ano? Ma...
Kayla? Kayla, pangalan ng babae na ex mo?
Oo, Angelica po.
Angelica.
Angelica. Pikit ka.
Angelica.
Mahal na Diyos Ama ang makapangyarihan sa lahat. Basbasan niyo si Kayla na walang mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag si Angelica na ex ni Kyle na pumasok dito kay Kayla. Ay, tama ba pangalan ko?
Kayla, Kayla.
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 Na pumasok dito si Angelica na ex ng dating asawa niya.
Kasi basbas.
Diyos Amang kataas-taasan, pahintulutan niyo po ako na matawag dito si Angelica na pumasok dito kay Kayla. Nalay sa Purong Munti, Santo Domini, Likum, Salikum, Hit, Selerum, Ujuria, Seleria, Lista, Gitak, Sakunata, Parnata, Kabinata, Santa Mater, Di, Akab, Silman, Akab, Ajo, Eric, Salbala, Santa, Makapangyarihan, Ninampirin, Maria Ludia, Misilim. Pasok ka, Angelica, sa ngalan ng Diyos Ama. Angelica, pwede ba kami makiusap sa'yo? Patawarin mo na to si Kyle. Pwede ba? Angelica?
Ayan, kausapin mo na si Angelica.
Angelica. Hindi. Uy.
Papatawarin mo na ba to?
Hindi. Mapatawad mo ba ako?
Ha? Ba't nagagalit ka kay ano, kay Kyle? Eh, nagagalit pala. Kausapin mo to dapat ng ano. Ayan, oh, ayan, nagagalit. Eh, wala tayong ano.
Angelica.
Ha? Mapatawad mo na ako, ha? Hindi.
Pagpapatawad mo lang ang makakawala sa kanya kalayaan niya. Sige na, Angelica. Siguro naman, tanggap mo naman, may anak na to. Ah.
Hindi. Hindi na kaya na ako.
Nasaan ba yung anak ni Tony Kyle?
Sa taas.
Para makita niya na talaga may anak na.
Sa taas eh.
Maliit pa?
Maliit pa parang ganyan.
Yung baby?
Oo.
Nakita mo yung gano'n nga, sino magbibitbit?
Sa taas eh.
Para ipakita sa kanya na may anak na
Kanino ba?
Makikita di ba sa taas?
si Kyle. Oo.
Hindi. Ay, si... Pwede ba siya, boss?
Ako na, ako na.
Huwag na si Papa mo na, dito ka lang.
Huwag na, kaya.
Ako na, ako na. Saan ba?
Papa mo na lang. Para makita niya lang na may anak na.
Ay, sa kulay si Swing. Bigay mo nga, bigay mo sa niya.
Papa, kausapin mo si Kyle. Sige, mag-usap kayo. Papakita ko sa'yo na may anak na si ano.
Hindi. Hindi. Hindi.
Pangit sa mata ng tao. Magsasama kayo.
Lalo sa Diyos, siyempre.
Hindi na, hindi. Patawarin mo na ako.
Patawarin mo na. Ikaw nga makiusap. Ikaw makiusap.
Hindi, baka pwede mo pagbigyan yung pamangkin ko. Eh, sabi naman ni Kyle, ikaw ang nauna, pasensya ka na. Pasensya ka na. Alam ko namang gusto ka din naman namin eh. Tapos, eh ang sabi niya kasi, hinihintay ka lang din niya. Ano ba dapat natin gagawin? Hinihintay ka daw niya. Ikaw naman daw itong bumitaw sa kanya. Oh. Hindi naman ganun kasama si Kyle para lokohin ka niya.
Oo.
Dahil unang-una alam namin na mahal ka ni Kyle.
Hindi.
Bakit ka niya lolokohin? Ikaw daw ang inaantay niya. Oh.
Patawarin mo na.
Tapos ang nangyari naman daw, nag-boyfriend ka. Siyempre, anong isipin ni Kyle, di ba? Nasaktan din si Kyle. Di ba? Gusto ko rin naman.
Patawarin mo na si Kyle.
Hindi.
Gusto ka ni Kyle, eh, ang inaano daw niya, mag-boyfriend ka naman daw. Anong gagawin natin?
Nakita mo, ito yung anak ni Kyle. Hindi ka ba naawa dito?
Patawarin mo na ako.
Pinakukulam mo sa lola mo. Ayun yung bata, oh, hawak ng papa niya. Oh.
Hindi niya ba maano yan, boss?
Nakikita mo na, hindi lang yan, hindi yan. Nakikita mo na yung anak ni Kyle? Karga ng papa niya, hindi ka ba naawa dyan? Ayan, maliit pa, oh, may anak na si Kyle. Oh, maawa ka naman, wala ka bang puso? Ha? Patawarin mo na si Kyle, ayun, may anak na. Nakita mo, karga ng papa niya? Di ba? Gusto mo kargahin mo? Ha?
Wag, boss. Ako naman. Ayos na.
Bata pa yan. Maawa ka naman, may pamilya na si Kyle. Patawarin mo na si Kyle. Bata ka pa, makakapag-asawa ka pa na mahigit sa kanya.
Ano? Hindi. Patawarin mo na ako. Sige na, para maging okay na kami ng asawa ko. Sige na, please.
Hihingi na lang kapatawaran mo.
Mahal na mahal ka naman ni Allen eh.
Sabihin mo, Kyle, hinihintay mo siya para alam niya.
Hinintay naman kita eh, pero alam mo yun, may Allen ka naman ah. Oo.
Sabihin mo, hinantay mo siya, tapos siya nagkaroon ng ano eh, di ba? Hindi mo na, gusto mo naman siya maging girlfriend eh.
Oo. Ano? Patawarin mo na ako, please. Hindi. Hindi si lola mo sa tabi ko. Ano? Patawarin mo na ako, ha?
Sige na, anak. Patawarin mo na.
Ha?
Nak.
Yun na yan, oh, tatay niya nakikiusap siya, oh.
Sige na. Sige na.
Makiusap ka tayo. Sige, lumapit ka. Ayan, tatay ni Kyle, oh, karga yung abang apo niya.
Nak, may pamilya siya, nak. Para, nak, para matahimik na rin sila, nak. Yan, nak. Para matahimik na rin siya, nak.
Pwede ba?
Sige na.
Ha?
Patawarin mo na, anak ko, nak. Nahihirapan na rin siya. Hindi na kumakain, nak.
Sige.
Sige na.
Pakawalan mo na.
Sige na. Patawarin mo ako, ha?
Desisyon mo lang naman ng ano eh.
Ha?
Ano, panapatawad mo na.
Ha?
Nakikiusap ako sa'yo. Huwag na natin daan pa sa mga to.
Kyle, ano ang apelyido niya?
Pagbigyan mo na.
Vicente.
Ano siya?
Nay! Kayo po makiusap sa apo niyo, Nay, para mano.
Nay, tulungan niyo naman po ako. Nay.
Patawarin niyo na si Kyle. Sige, Kyle.
Nay.
Hanapin, hawakan mo kamay ng black niya. Patawarin mo na siya, Nay.
Patawarin niyo na po ako.
Oo, oh, kausapin mo.
Nay.
Kawawa naman, di kayo naawa dyan.
Sige.
Nay, patawarin niyo na po ako. Nagmamakaawa na po ako. Sige na po. Nay. Sige na, Nay.
Ayan nyo na to si Angelica, oh.
Nay.
Angelica, pwede ba ako makipag-usap sa'yo?
Nay. Sige na. Nay.
Makakapag-asawa ka pa naman eh.
Nay.
Pagbigyan mo ako, namamagitan ako.
Nay.
Pwede? Ha?
Patawarin mo na po ako, Nay.
Pinapatawad mo na si Kyle. Kausapin mo si lola mo.
Nay.
Si lola mo.
Nay.
Ha? Sige na, pakausapin mo si lola mo na tanggalin na kay Kyle.
Nay.
Pakawalan mo na.
Nay.
Ito si lola mo. Ayan, kausapin mo si lola mo yan. Patanggal mo na kay lola mo yan. Kausapin mo. Lola, ano, yun po. Ayan, kausapin mo. Sige na, ikaw na magsabi kay lola mo. Tanggalin na yung ginawa niyo kay Kyle.
Sige na, anak. Patawarin mo na, anak mo.
Sige na, ayan o, nakikiusap sa'yo, papa ni Kyle.
Sige na, anak.
Pwede? Ayan.
Para
Kausapin mo na yung lola mo, nakikinig lang lola mo.
Oo.
Anak. Kawawa naman yung anak ko, nak. Kawawa naman yung pamilya niya.
Ayun na.
Makakita ka rin ng mas higit sa anak ko. Nak, ha?
So, tagapagpag-ibig eh.
Patawad, nak. Patawad, nak. Kung may nagawa man sa'yo, anak ko, ha?
Eh, mamaya, boss, bumalik na naman.
Hindi na yan, maniwala ka sa akin, hindi na yan. Oo. Baka naman hindi na yun. Hindi pa kasi nakausap ni Ken, nalimutan ko na yun.
La, baka pwede para sa Lola.
Kaya pinapunta ko sa'yo kahapon eh, kasi alam kong ano mo eh.
La, sige na, oh. Nagmamakawa na po ako. La. Patawad po, La.
Ano yan, boss?
Lalabas niya na yung ano, yung...
La, patawad po, La.
Sige nanay, tanggalin niyo nanay. Eh, tinatanggal na ni nanay sa tiyan. Tinatanggal na. Sige, tinatanggal na. Bakit wala ba dito marunong? Ang ganito?
Kaya nakakatakot ang ganito sa atin.
Ah, tinanggal na. Pagka ganyan, tinatanggal na ni Lola. Ang dami eh, gumagang na sa tiyan mo. Ang dami pala nilagay. Ano, sige la, patawad talaga la. May ka na yan, kausapin mo siya.
Sorry lang, sorry. Sorry ka lang, sorry.
Sorry po. Sorry po, Lola. Sorry din, Angel. Sana mapatawad niyo na akong dalawa, ha? Salamat, Angel.
Sincere ka, kuya, wag ano.
Alam mo na mahal na mahal kita, di ba? Basta mag-ingat ka palagi, ha? Ingat.
Yan na, napatawad na sa niya niya. Sige nanay, tanggalin mo na mula ulo hanggang tiyan niya na ayaw ako may kamay niya, no. Sige na. Patanggal na po, nay. Tanggal na natin sa nanay mo, Angelica, ha? Sa lola. Sige nanay, tanggalin mo na po lahat ng nilagay niyo sa kanya. Ubusin mo na po sa katawan niya. Okay, ayos ka kay. Yan, tanggalin mo na. Nga po, sa likod, sa ulo. Yan, tanggalin mo na po lahat ng nilagay niyo.
Yung ano, boss. Ayun, hirap na hirap huminga eh.
Na?
Angelica, salamat, ha.
Pagdating mo kanina, hirap na hirap.
Hindi, gagaling na, wala na yun.
Angelica, salamat.
Napatawad na.
Maraming salamat din, La.
Walang, eh ako, ang lola ko pinakamataas na antas sa probinsya, City Hall. Ganyan din ginagawa ng ano, lola ko pag ako naagabyado. Inakap yan. Pero tao rin tayo, pwede magpatawad. Nasaan na yun? Di ba may cellphone kayo? I-download niyo yung St. Benedict, lagi niyo tutok sa ulo ni Kyle. Kaya makakapasok.
Hindi, boss, di ba pwede yung sinasabi ng bala?
Bala, na-phase out na yun.
Ay, sabi na.
Orasyon na lang.
Oras yun.
Pakinggan niya lagi, naka-headset. St. Benedict, kaya patugtugin mo dito, oh, may loudspeaker yan. St. Benedict. Di ba Smart TV yan? Patugtugin mo dyan St. Benedict. Download niya, alam mo yung St. Benedict na. Orasyon ng ano, ng St. Benedict. Lagay niyo sa YouTube, itugtugin niyo dyan, oh. TV.
Sino Benedict?
Orasyon ng St. Benedict. Tinanggal niyo na po ba lahat, Nay?
Salamat, Angelica, ha. Napatawad na ako. Hindi na tawad na kay Angelica. Nak, salamat ha.
Salamat, Angel.
Oo.
Ito palagi ha.
Salamat, Angelica, ha? Ano pangalan to?
Angelica.
Kay, na?
Kayla.
Ay.
Kayla. Kayla. Salamat sa'yo, Angelica. Alis na to. Kayla. Balik na, Kayla. Uy, gising na. Magluluto ka pa raw. Gabi na. Hindi. Uy, nalala mo. Magluluto ka pa raw.
Ano lang, salamat.
Nay, wala na po, Nay.
Hinahanap ka namin, sabi namin, sana boss, wala nang ano yan kasi pag mamaya lumapag ng Canada, ganyan na naman siya.
Wala na, hindi na. Nangangako sa'yo, wala na.
Okay na, boss.
Okay na, hindi na. Napatawad na siya ni ano, yun na naman yung hiling.
Ilan taon na
Ano, okay ka lang?
Uy, ano nalala mo?
Ano na tubig doon?
Bago ko gumising, kita ko yung mukha galit na galit.
Ayun nga ulo sa Angelica.
Eh, pinatawad na siya si Kyle eh.
Galit na galit pa rin siya. Eh, bago ko gumising, nakaganon siya sa akin, oh.
Ang gawin natin doon, boss?
Uy.
Siyempre, galit yung trauma sa'yo.
Naisip siya na gano'n.
Pero pinatawad niya na sinabi niya sa nanay niya.
Dapat nanghingi ka ng ano sa kanya.
Oh, ito.
Tanggal mo damit.
Ang damit mo.
Ano yun, boss?
Hindi, kinukuha niya yung damit. Okay lang yan, naalis na niya. Naalis na yung karga. Sunugin yata yun.
Naalis na.
Ano ba galit yan, boss? Baka galit eh.
Tanggal yan.
Tatlong beses na kasi yan eh.
Tinatanggal lang. Sa lahat, nakuha niya kasi ng gamot.
Plastic na plastic.
Ano? Plastic daw. Bilisan niya, tinatanggal niya na lahat.
Plastic daw, ma.
Kasi tinapon ko na naman yun eh.
Bilisan mo, wala plastic. Ayan na, bilisan mo.
Plastic po. Ito na, plastic po. Ito po. Ito po, ito po. Ito po, ito po sa harapan po. Yan. Huwag mo na ano yan. Ano yan, boss? Ang gagawin niyo dyan?
Dadalhin yata niya sa ano, lilibing niya. Ewan ko, tatanungin natin. Nilagay niya na nilagay niya dyan, binabalik niya sa atin. Ewan ko, lilibing niya.
Boss, parang galit, boss.
Oh, lapit ka.
Langis, langis.
Langis, langis. Yan, bigyan niya langis.
Ito po, ito po.
Ma,
Okay po. Sige po, sabihin ko po kay mama po.
Sobrang buhay
Salamat po ay sa pag-ulang
ang krus na to para kay Kyle. Kwintas na krus na nagbibigay buhay, pisa. Kwintas na krus na nagbibigay buhay. Kwintas na krus na nagbibigay ng karamdaman ng sinungalang. Physical mind ko. Ay, Donay, Umra. Ay, Santa Sacrificia. Elevata Alsasis, La Torre Kainik, Awiwi. Adna Silinggega, Pangamtak, Masag, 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 Takwaya. Ala, kusamang kapataas-taasan. Basbasan niyang Kristo. Igni natura renovator tigra. Igni natura renovator tigra. Igni natura renovator tigra. Igni natura renovator tigra. Ay, Donay, Munaray, Santa, Sacrificia, Elevata, Alsasis, La Torre, Kainik, Awiwi, at Nasiling, Gega, Pangamtak, Masag, Masag, Uwa, Wow, Kabay, Kakwawi, Ah. Malakas na yan,
Inano niya.
Tapon ito sa ilog.
Saan po natin lalagay yan eh?
Ako doon sa ilog.
Sa ilog. Takbo niyo sa Aladdin. Diyan sa may ano.
Ako sa may ano.
Takbo niyo na ngayon. Takbo niyo. Agos ng tubig dyan. Takbo niyo na dyan. Oh, sa labasan.
Dito na sa labasan.
Oo, sa labasan yung may ilog ha. Sa tubig mismo yung agis. Sa tubig mismo yun. Sa tubig mismo yung agis sa ilog.
Jersey ko.
Oo, oh, ayan mo doon. Bigay mo naman doon. Bigay yan.
Marami po salamat, Nay. Okay na po si Kyle, Nay. Pahinga na po kayo, Nay.
Salamat po, Nay. Salamat po.
Oh, pasalamat kayo kay Nanay.
Nay, maraming salamat po, Nay.
Maraming salamat po.
Hawakan mo yung kamay, Nay.
Ha?
Sabi mo, salamat po.
Salamat po, Nay.
Nay, nakikiusap ako, Nay. Huwag mo na sana ulitin, Nay. Hindi na po niya balikan. Parang awa niyo na po. Si Mang Kepweng to, namamagitan lang po ako. Pwede po ako mamagitan, Nay. Pasensya na po kayo sa akin. Huwag na sana po maulit. Kawawa naman si Kyle. Pwede. Ano, Nay? Oh, marami po salamat, Nay.
Maraming salamat po.
Pahinga na kayo, Nay. Matagos na sa ilog doon.
Sa ilog. Doon, doon.
Yung ilog, sa may tubig mismo, ah.
Oo, doon sa may ano.
Oo.
Yung sapa.
Oo.
Sa paradahan sa
Okay na po, Nay. Nayagis na sa ilog. Nagis na.
Bakit ako?
Marami po salamat, Nay. Okay po. Hanggang sa
Salamat po.
Nay, salamat, Nay.
muli po, Nay.
Pasensya ka na po, Nay.
Oh, sige.
Salamat po.
Sa trabaho.
Sige, Nay. Pasensya na po kayo, Nay, ha? Sana po huwag niyo na pong ulitin sa pamangkin ko.
Salamat po.
Okay. Sige po, Nay. Salamat po.
Oh.
Tawagin mo sa ikaw. Maghintay na ako
Nanay Dali. Nanay Dali. Uy. Nanay Dali. Uy. Nanay Dali. Dali, tama.
Di. Dali. Na, di. Kunin mo tubig niya, di.
Nanay Dali. Magluluto ka pa. Uy.
Ako
Nay.
Nay. Nanay Dali. Uy.
Nay.
Nanay Dali, alis ka, alis ka po eh. Magluluto ka pa. Tanghali na. Anong oras na? Yung pinuluto mo, sunog na. Ano naalala mo? Ako, ano naalala mo? Sunog na niluluto mo.
Okay na, okay na.
Hindi man ako nagluluto.
Napatawad niyo na yung Angelica.
Ay, hindi ka ba nagluto? Kala ko nagluto ka eh.
Salamat sa kumain.
Inumin mo.
<laughs> Kala ko nagluto ka na eh.
Boy Scout.
Ah, ay.